Basag. Sobrang higpit, no? Ito ang nangyayari. Pag naghihigpit po kayo ng ganito, dapat sakto lang. Huwag nyo nang higpitan, no? Kamukha nito, hinigpitan pa nila, no? Kaya na yan ang nangyari. Pag tinatanggal, nababasag. Meron naman, meron naman takip yan, no? Kahit di mo na masyadong higpitan ngayon, okay yan. Kasi hindi naman yan, tatakas yan kasi nakakulong na siya, no? Dapat ganun da sana yung ginawa nila. Oh. Tingnan mo, spring na lang to. Ayun, kailangan natin makuha to. Ito, gagamit tayo ng tsane. Ibig sabihin, inano lang nila to, diniskarte lang nila. Yun nga lang, ang pagdiskarte nila, ayan, ah, hindi masyadong maganda yung pagkaka, yung pagkakaliha ng ano, no? Kasi hindi siya naglaro eh, no? Mga kabutingting, pag gumag-, naglalagay kayo ng carbon, dapat naglalaro siya, no? Gumagalaw. Ito, di ba, hinila pa natin, mahigpit. Talagang hindi siya maglalaro.